Ito na nga guys yung sinasabi ko, nasira na yung TV natin. Sa mga oras na to pinipilit ko pa siya kung maaayos pero wala na talaga. Wala nang makitang tao. Black screen na lang siya. Bago pa lang to eh. Naalog kasi nang naalog.
Wala na, sira ng TV mo.
Sa pagkakataong yun parang gusto na niya na sanang umiyak.
Paano na yan? Anong gagawin natin?
Pero alam niya na naka-video kaya hindi siya natuloy na umiyak.
Wala na, hindi na gumagana.
Pag kasi naka-video hindi talaga siya umiiyak kasi gusto niya yung nakaharap sa camera.
Sira na. Anong gagawin natin doon? Anong gagawin natin? Wala nang TV. Sira na. Hindi ka na muna manonood? Oo naman. Sa cellphone na lang ikaw nanonood. <laughs> Nasira ang TV ng baby namin. Bago lang yun eh. Wala na po kaming TV. Nasira na. Kahit anong gawin, hindi na siya umaano. Wala na.
Pinag-ipunan pa naman naming mag-asawa yung para mabilhan si Ining ng TV kasi yun na lang ang libangan niya. Kaso wala, nasira talaga. Wala nang pag-asang gumana.